Yan mga boss. Dumating na yung ano ko mga boss. Yung bala ko na 7.5. Ayan, titesting na natin mga boss yung ano. Yung M4 ko, M4, bagong gawa. Kung gumagana yung mga mechanism niya mga boss. Tagal na ako mag-upload kasi palpak yung order ko dati na bala. 7.5 to, ito dumating na. Lagay natin mga boss yung ano doon. Para mapakita ko naman sa inyo kung gumagana ba itong gawa ko o hindi. Yun yung target mga boss. Medyo malapit lang kasi papakita ko lang naman muna sa inyo eh kung gumagana tong mechanism ng ano ko. Ginawa ko M4. Yan, ito yung magazine niya mga boss. Anim lang yung bala. Kasi may spring ko mga boss eh. Pag naka ano na lang ng medyo mahaba. Ngayon, testing natin kung gumagana siya mga boss. Hindi ko pa kabisado site nito mga boss eh. Kasi ngayon ko pa lang titesper, diretso na. Titesting ko pa sana to eh. Bago ko magawa ng video eh, diretso na. Hindi ko pa kabisado yung ano nito. Kung saan ang tama ng ano niya, open sight. Ah, mataas. Taas mga boss. Lakas. Diba? Hindi talaga matamaan ah. Yun, gumanda. Eh, tamaan ah.
Yeah.
Hmm?
Ano yung bagong gawa mo?
Yung kahoy ang tinamaan ah.
Yung pagbato tayo.
Ayun mga boss, tinanggal ko muna yung ano niya, yung railing. Kasi may chinik lang ako yung kasahan niya.
Dog.
Bubutas ba?
Sa baba natatamaan niya.
Igilid mo nga yung ano, igilid mo nga yung yun o dito, yung hook, yung hook. Yan mga boss. Subukan natin sa tubig mga boss. Kasi hindi ko pa kabisado yung size niya eh. Pagana ko yung magazine niya. Tubig target. Yan mga boss. Tingnan natin ha. Yan, talsik siya mga boss. Talsik.